Have a nice day, online buddies. Narito po tayo ngayon sa isang lugar kung saan, ay, joke lang po, no? Kasagsagan ng press conference ngayon sa mga paaralan, sa public school, no? Congratulations, congratulations, congratulations sa ating mga estudyante na nagwagi nitong mga nakaraang press conference. Okay, kahuhusay ng mga mag-aaral, ano? Parang tagapagbalita lang tayo dito. So ngayon, papakita ko lang sa inyo ng tutukan yung ating mga decals, yung mga stickers natin na ako mismo yung nagle-layout, ako yung nagpiprint, lahat kami. Dito yan matatagpuan sa tindahan namin ng ulam dito sa Barangay Santa Cruz, Gapan City, Nueva Ecija. Alright. So ano nga ba yung mga designs natin ngayon? Ito yung kadidikit ko lamang, oh. Ayan, The Ultimate Sports NMAX Matic, nilalagay sa gilid ng NMAX. Nilagay ko lang dito, sample yan. So kahit anong size ay meron tayo niyan. So magpapa-customize tayo. Okay, dito tayo, isa-isahin natin yung ating mga decals design, no? Para sa ating mga kaguruan, marami tayong mga naka-display dito ng mga DepEd. Cutouts po siya. So, hindi kumukupas po ito. Matagal kumupas kumpara sa mga ibang mga prints na decals na nakikita natin, no? So, ayan, may mga pangkotse tayo, pang-owner. Yung mga naka-display dito, parang showroom lang to, no? Okay, dito lang namin dinidisplay yung mga designs and then sila kinokontak na kami online. Ngayon, binibigay nila yung sukat, dini-GCash nila yung pera. Pwede nga namang after ng delivery, tsaka pa lang magbabayad. Cash on delivery ba yon? Okay. So, ito yung mga designs natin. Ayan, no? Trust in the Lord. Mami, tutukan natin, no? Ayan, meron tayong hologram. Ayan. Merong gold. Sa baba, meron tayong mga, ayan, mga pang cellphone, panglagay sa helmet, yung tatak ng t-shirt, tribal. Okay, tatak ng mga shirts. Okay, apparels. Meron tayong bago, ito. Race and Style. Ayan. Yung Race and Style natin, nilagay ko siya sa white na base. Yung black, red, nakalagay din sa white na base. At gumagawa rin tayo ng temporary plate number. Ayan, temporary lang yan. Okay. Made to order, made to order yan. Tapos parang pagkain, ano, made to order. Okay. Okay, so pag nagpagawa kayo ngayon, bukas makukuha nyo na. Okay. Ayan po yung mga disenyo natin. Ano, ito, naka, ano. Yan. Of course, kung ikaw ay taga Batang Gapan, kung ikaw ay taga Gapan, may Batang Gapan din dito. Yan. Kung tambay ka pero marami kang pera, tambay on board. Kung gusto mong lagyan yung tapaludo mo na maliliit na space sa motor mo, sa bike mo, pwede kang magpa-customize sa akin kung gaano kalaki. So, ayan. Ito, may order tayo, oh. Shout out sa'yo, Cedric Pogi. Ayan, pinagawa niya, pero hindi niya pa kinukuha dito sa shop. Siguro busy yung bata. Baka nagbibisikleta yan. Okay, ito yung mga designs naman natin na Pinili nating idikit dito. Yan, pinili nating idikit dyan. Eh, tutukan natin. Tingnan natin. Yan yung texture niya, makikita mo. Oh. Ayan, oh. Kahit tututin mo yan, hindi yan basta-basta natutungkab. Meron tayo dito, ano. Good morning po! Hello, good morning. Ay po, meron tayong mga... Bili po kayo ng aming sticker dito, ha. Apo, ingat po kayo. Thank you. Maestro Bino po, subscribe din po kayo. Apa, ano po pangalan niyo sa YouTube? Ray Quaresma? Oh, thank you po. Okay, Ray Quaresma, magsasubscribe po ako sa inyo. Ayun. <laughs> Thank you po. Suportahan natin mga taga Nueva Ecija, taga Gapan. Okay po. Ingat po kayo, Ray Quaresma. Subscribe po kayo. Okay, ayun po. Thank you. God bless po. Ayun po, meron tayong ka-YouTuber na nagdaan, si Sir Ray Quaresma. Sinusuportahan natin yung mga taga rito, no, sa aming lugar. Mga probinsyano tayo. So, kailangan pakita natin na kung sino tayo. Sanay tayo sa hirap at ginhawa. Ayan. So, meron din kaming uling. <laughs> Pati yung uling pa. Shout out mo yung sampalok ni nanay. Ito, so, tindang sampalok ni nanay yan. <laughs> Sampalok. Ayan po. Magkano to, Nay? 30 pesos to. Ayan, 30 pesos, malasebo. Alam nyo ba yung malasebo? Okay, pag kinain nyo, napakatamis, ano? So, talaga naman lalanggamin ka. <laughs> Okay. Online Buddies, ito yung munting, munti naming tindahan. Okay, nakakatuwa lang kasi kapag wala tayong klase, kapag wala tayong vlog, so after answering the questions in YouTube related to school matters, dito, ito yung sideline natin. So we have 24 hours a day. Ginagamit natin yung ibang oras after 8 hours being employed in the DepEd, ano, as a teacher in DepEd. So ito, tingnan mo, oh. Kaya nagagawa pa rin natin yung mga gusto natin. So dito sa barangay na to, ang alam ko pangatlo sa pinakamataong lugar dito sa Gapan City to eh. Nandito yung tindahan namin. At pangatlo. Una San Nicolas, ano, sunod Barangay Pambuan to Santa Cruz. So shout out po sa inyo. Okay. Thank you very much po. That's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life. Thank you.